Renewal ng drivers license, pwede na natin gawin online. Sasagutin din natin ang mga tanong katulad ng hanggang ilang years po pwedeng i-renew ang expired na license, paano kung may huli o penalty, saan kaya makikita ang mga penalty mo, at paano rin kung first time ka mag-a-apply. At of course, kailangan natin malaman kung magkano ang ating babayaran. At sa dulo ng video ay kung paano naman tayo mag apply gamit ang ating cellphone o computer. Alam nyo ba na kahit nasa bahay lang kayo ngayon ay pupwede na kayo mag-renew ng drivers license online? Napakaganda nito, di ba? Kaysa pupunta pa kayo sa LTO at pipila, umulan man o umaraw, kahit na anong oras ay pupwede mo nang gawin ito sa iyong cellphone at ito ay online. So ito pa pinakamaganda. Online na lahat kahit ang medical examination at online din ang driver's examination. Pareho yan ha. At pupwede pa rin ipa-deliver sa bahay mo ang iyong lisensya.
Yung eye exam at yung iyong hearing exam. No, online lang din yan. At kapag ka natapos mo na yan, i-upload mo din sa file mo.
Hindi na kailangan pa pumunta sa LTO office. Yung picture po na ilalagay sa driver's license, i-upload na lang din po ng aplikante with using white background.
So lahat yan online na. Hindi nyo na kailangan pumunta sa LTO. Kaya wala na rin trabaho mga fixers. <laughs> Okay, joke lang yun. Paano kung may penalty o huli ang iyong lisensya? Ano mga dapat mong gawin? So, kailangan mo munang bayaran ang multa o yung penalty bago mo magamit ang app o bago makapag-renew na lisensya. So, saan mo naman makikita ang iyong penalty? Para sa mga hindi pa nakakaalam dyan, kailangan nyo lang magkaroon ng online account sa LTO at pag may account na kayo, makikita nyo na yung may arrow na yan. Click nyo lang yung violations at makikita nyo na sa ilalim kung meron nga kayong violation. Kamukha niyan yung kulay green na 0 points, ibig sabihin wala po kayong violation. So may video na rin tayo niyan tungkol sa mga penalties ng NCAP. Yan yung mga bagong panukala ng LTO. At ilalagay ko rin ang link sa description para pwede nyo mapanood anytime. So paano pag first time naman ang applicant ng driver's license? Kailangan pa rin ng personal appearance sa LTO office para magkaroon kayo ng record file sa LTO. So magkano naman ang babayaran sa pagkuha ng driver's license? Of course, lahat sila o lahat tayo, kailangan natin malaman to. So pwede na rin bayaran online ang halagang 660 pesos. Yan po yung total na babayaran nyo, no? Para sa lisensya, gamit ang e-wallet. Po pwede rin pong gamitin yan katulad ng GCash o kaya ay online banking.
So, kailan kaya pwede magpa-renew ng drivers license bago mag-expire? So, mula 60 days o 2 months bago ang inyong birthday ay pwede ka na mag-file ng renewal sa eGov.ph. So, tandaan nyo ha, 2 months bago kayo mag-birthday para malaki pa yung time period nyo para mag-renew. So, paano naman mag-apply ng bagong drivers license gamit ang eGov app at ang ating cellphone? So, kailangan mo lang mag-download ng eGov.ph app sa iyong smartphone at ito ay available na din sa App Store at sa Google Play. Kapag na-download mo na ang eGovph app, mag-register lang at kapag ready ka na, sundan mo lang itong sunod-sunod na mga steps. So, mula sa main menu ng eGov app, i-click nyo lang ang NGAs. Yan, yung nasa arrow na yan. And then, scroll down nyo lang hanggang sa makita nyo ang LTO, kamukha rin yung nasa arrow. At kapag nandito na kayo, i-click nyo lang yung Online Driver's License Application. Okay, ito na ang susunod na screen na makikita nyo. So, introducing the LTO's Revolutionary Online Driver's License Application. And then, basahin nyo lang yan. And then, sa ilalim makikita nyo yung Complete Your Profile to Continue. I-click lang din natin yan. At ito ang unang importante kasi ito ay prerequisite. Ibig sabihin, kailangan nyo munang gawin bago kayo mag-apply. Okay? So, ensure that you have a valid online driving enhancement program o yung tinatawag na ODEP o ODEP. Kailangan kanyong kumuha niya ng certificate. Yan po yung refresher exam para sa mga nagre-renew. At ikalawa, kailangan din ito, ensure na meron na rin kayong valid medical certificate. Online nyo rin po yung kukunin dahil meron na po silang mga affiliate na nagpo-provide ng medical online. Okay, so yung dalawa na yan, kailangan tapusin nyo muna o kumuha kayo ng certificate and then proceed na kayo sa online application. So i-click nyo lang yan, yung click here para makapag-apply kayo. And then sa ilalim, pag natapos nyo na, click nyo lang yung continue. And then yung mga procedure naman pagka magda-download na kayo ng inyong mga documents, kamukha ng inyong driver's license, yung mga certification, at lahat ng hinihingi ng LTO. Okay, so sundan nyo lang yan, very straightforward hanggang sa dulo. And then, tatanungin naman kayo kung anong mode of payment ang gusto nyo. Remember, ang babayaran natin ay 660 pesos. So, pupwede yan sa GCash. Okay, question ulit. Hanggang ilang taong expired na ang iyong lisensya bago makapag-renew sa eGov app?
Ito po yung mga nag-expire po ang lisensya kahit po na Mga lumagpas na ng ilang araw, ilang buwan, basta hindi po lumagpas ng 2 taon. Kasi ang existing regulation lang po natin ngayon, kapag po lumagpas ng 2 taon, meron pong kailangan na exam tsaka practical driving para makita kung talagang marunong ka pang magmaneho.
So hanggang dito na lamang at sana ay nakatulong po muli kami sa inyo. At huwag niyo lang po kakalimutan na mag-like, comment at share nyo na rin ang magandang balita na to. At maraming maraming salamat po at huwag niyo lang kalimutan mag-subscribe sa ating channel.